Bagay ka sa akin to, pare.
Bagay pare.
Eh, tingnan mo natin presyo kung magkano.
Magkano presyo?
Eh, ng 8,000. Makabili muna dito ng sapatos sa Nike. Titingin lang ako sapatos din, boy. May gusto akong sapatos dito, pare.
Oh.
May gusto akong sapatos dito eh.
Ano pare?
Oh, yo. What's up? Bibili muna po kami ng shoes ni paring Nevers. Hindi yun. Pare, paring gustong gusto akong bilhin ngayon.
Ah, yan. Ako.
Bibilhin ko na.
Oh pare.
Magkano kaya to?
Ewan ko lang.
Magkano kaya rin? Walang price eh. Hindi, sa pinakamahal tayo. Doon tayo sa pinakamahal na sapatos. Ah, pare.
Are, are, are. Yan.
Ito?
Hmm.
Ayun na. Magkano kaya to? Saan ang price nito? Mas magkano to? Ay, hindi mo alam. <laughs> Sorry. Bakit ako yun? Walang price. Ayaw pagka walang price eh. Nanguhula. Yun, pare. Ito.
Yun, ano pare?
Bibilhin ko na to.
Oo pare, yan, yan.
Bagay ka sa akin to, pare.
Bagay pare.
Eh, tingnan mo natin presyo kung magkano.
Magkano presyo?
Eh, ng 8,000. Ito 250 ang pera ko din eh. <laughs> 250 ang pera ko.
<laughs> Hina ako.
<laughs> Ay, nako po.
<laughs>
Hindi makakabili. Tara.
Ito, 50.
Nasa labas. Tayo lumabas na. <laughs> Ito 250. <laughs> Tara. Tama. Okay, lalabas na kami.